So, what's up nga po pala sa inyo mga ma'am sir. Bali, ngayon pupunta ako ngayon ng tawiran. Kasi hindi ako makapag-vlog ngayon sa bahay namin kasi naka-work from home ngayon yung misis ko. Bawal ang maingay. Bali, eto. Gagawa na lang ako ng video dito sa labas habang nagbabike ako. Para kahit papaano makapag-share ako sa inyo ng konting kaalaman tungkol kay anxiety disorder. Bali, sasagutin ko na yung tanong sa akin. Marami nagchat-chat sa akin tsaka nagtatanong about dun sa paghinga. Kung naranasan ko raw ba yung hirap sa paghinga tapos masakit yung dibdib, na mainit daw, tapos nahihilo daw sila. Kung naranasan ko raw ba yun. Bali, ang sagot po dyan, opo. Naranasan ko yan lalo na nung tindi ng anxiety ko. Year back 2019 to 2021. Hanggang 2022 yata, hindi ko sure. Yun, kung naranasan ko, opo, naranasan ko po yun. Bali, wait lang po ah. Traffic eh. Yun, bali, balik tayo sa topic doon sa hirap sa paghinga. Ranas na ranas ko po yan, 24/7. Simula pagising ko hanggang sa pagtulog ko. Problema ko yan, mga ma'am sir. Talagang yan yung pinaka isa sa nagpahirap sa akin. Hindi ko alam kung bakit gano'n nung umpisa. Bali, pagkagising ko pa lang, ramdam na ramdam ko na yung paghinga ko. Parang kinokontrol ko siya mga ma'am sir. Ganon yung ano, ganon kasi may explain, kinokontrol ko yung paghinga ko. Pagkagising pala sa umaga, automatic na sa isip ko yon na papakiramdaman ko yung paghinga ko kung okay ba siya. Tapos hanggang sa umaga, hanggang gabi, puro ganon. Binabantayan ko yung paghinga ko. Umabot na nga po sa point mga ma'am sir, nakakatawa man isipin na minsan nagpapabantay pa ako sa aking pagtulog. Sinasabi ko sa misis ko tsaka sa magulang ko na tingnan-tingnan yung aking paghinga. Kasi talagang sobrang sensitize ko ng panahon na yun.
Konting makalimutan ko lang na hindi ko kontrolado yung paghinga ko, parang tumitigil na yung paghinga ko. Ganon yung pakiramdam ko nun. Hanggang sa sumisikip na yung dibdib ko, nahihilo ako. Kasi nga, sobrang sensitized natin mga ma'am sir. Pinapakiramdaman natin lahat. Kaya tayo nahihilo. Kasi nga, dahil binabantayan natin yung paghinga natin. Kaya sumisikip yung dibdib natin. Kasi nga dahil sa takot natin na baka tumigil yung paghinga natin, ganun. Ganun yung experience ko nun. Danas na danas ko yan mga ma'am sir. Bali, ang ginawa ko lang solusyon dyan mga ma'am sir, yan sa hirap sa paghinga, eh, napakasimple lang. Simple lang pero mahirap gawin. Kasi nga dahil sa nakasanayan na ng utak natin na bantayan yung paghinga natin, feeling natin talaga parang kinakapos tayo ng paghinga. Tapos feeling natin na nahihilo tayo. Bali, ano pa bang mga naramdaman ko nun? Kinakapos paghinga, sumisikip yung dibdib, masakit yung dibdib, nahihilo. Ano pa ba? Marami pa. Marami pa eh. Hindi ko na matandaan yung iba mga ma'am sir kasi sobrang tagal na nun. Hindi ko na nga rin alam kung kailan ko siya na-overcome. Sa sobrang tagal na. Bali, sasabihin ko na lang sa inyo yung ginawa ko nun. Simple lang pero mahirap. Ang ginawa ko lang nun, hinayaan ko siya mga ma'am sir. Hinayaan ko yung sarili ko na huminga ka, bahala ka dyan. Tumigil kang huminga, bahala ka dyan. Hanggang sa maging normal na siya. Ganun lang kasimple pero mahirap gawin yun mga ma'am sir kasi dahil nga may namuong takot sa ating isip na baka tumigil nga yung paghinga natin, madeds tayo. Ganun yung isip ko dati. Pero ang ginawa ko niyan mga ma'am sir, inayaan ko lang talaga. Tapos ano pa ba yung mga ginawa ko? Unang step, hinayaan ko lang. Pangalawang step, inalis ko yung takot ko doon. Kasi yun talaga eh. Yun talaga yung pinaka number one kung bakit Tumitigil tayo sa cycle ng anxiety, yung takot natin. Inalis ko yung takot ko sa paghinga. Pangatlong step, ayan, nag-e-exercise ako. Malaking tulong tong exercise kasi dito, nung umpisa ng pag-e-exercise ko, talagang ramdam na ramdam ko yung pagod ko, hingal ko, kung ititigil ko na ba yung ginagawa kong exercise, kung uuwi na lang ba ako sa bahay. Pero ang ginawa ko nun, tinuloy ko. Tinuloy-tuloy ko siya kahit na pangit yung pakiramdam, kahit na parang pakiramdam mo magpa-pass out ka na. Kahit na ang pakiramdam mo magpa-pass out ka na habang nag-exercise ka, ituloy-tuloy mo pa rin. Ganyan talaga ang buhay may anxiety disorder, lalo na kung malakas pa. Ano pa ba yung mga ginawa ko? Yun lang eh. Sa tingin ko yun lang talaga eh. Simple lang pero mahirap yung tatlong step na yun. Una sa lahat, hinayaan ko lang yung paghinga ko. Bahala siya dyan kung tumigil o magtuloy-tuloy yung paghinga ko. Bahala siya dyan kung mahirapan akong huminga. Bahala siya dyan kung hingalin ako. Minsan nararamdaman ko yan kahit wala akong ginagawa, hinihingal ako. Tapos pumapasok na rin yung palpitation. Konektado kasi talaga yung mga ma'am sir. Tapos yung pangalawa, alisin yung takot. Inalis ko yung takot ko sa paghinga mga ma'am sir. Tsaka yung pangatlo, ano nga ba ulit yung pangatlo? Nag-exercise ako para mas maramdaman ko siya. Para mas maharap ko siya ng face to face, <laughs> kumbaga. Bali, yun lang. Yun lang yung may tips ko about sa paghinga. Napakasimple lang pero mahirap. Alam kong magagawa nyo rin yan. Lalo na sa mga intense pa talaga yung takot nyo, intense pa yung symptoms nyo. Alam kong magagawa nyo yan. Gawin nyo lang itong tips na to mga ma'am sir. At kung may makikita man kayong improvements about dun sa mga tinuro ko, ginawa nyo, nag-improve yung katawan nyo, pag-iisip nyo, i-like nyo tong video na to at mag-subscribe kayo. Enjoy nyo lang tong view na at kung saan ako dumadaan. Enjoy nyo lang. Alam ko marerelax kayo dito mga ma'am sir.